Lakas naman ng loob nilang magpapirma.
Oo.
Ang lakas naman ng loob. Kapag ginawa nila ito, magrarally ako. Pagka kung humanap ka ng pirma, ito yung diretsong pagsasakatuparan ng impeachment complaint na hindi na dadaan sa Committee on Justice. Ito'y tuloy-tuloy na na itatransmit sa Senado kasama na yung articles of impeachment.
Opo.
Yan ang kinatatakutan ko.
Oho.
Na itong ginawang manifesto na ito ay kunwari lang.
Ah, oho.
Isip-isipin mo. Pinili nila yung mga mabubuting mga salita eh.
Oho.
Isang deklarasyon ng pagkakaisa, katapatan at paninindigan sa pagtatanggol sa bayan.
Oho.
Nasaan ang pagkakaisa? Nasaan ang katapatan?
Oho.
Nasaan ang paninindigan mo nung ginawa mo itong manifesto nito? Ito yung nakakatakot. Panluloko ito sa ating mamamayan. Kapag ka ito'y ginawa nila, halimbawa nagsimulang sila mga mangalap, oh, makikita na po ninyo ang pagbabalatkayo ng lahat ng pipirma na nagkunwaring nakipagkaisa sa Pangulo, pero pagpapanggap lamang po.
Oo.
Yan ang nakakatakot yun.
Dapat pala alam nilang Pangulo.
Kaya sabi ko sa'yo, magrarally ako.
Oo.